Wiper change tayo. Meron tayo ditong boost blade. Yan. Palitan muna natin ng, ano, ng wiper si, si, sino si Migo, no? Migo. Migo. Napakasimple lang guys ng pagpapalit natin ng wiper, no? Up. Driver side. Right. Another one. Push and in. Tapos yung naka-carve na yan, yan yung lock. Yan, may carve. So yan, no. Palitan na natin yung ano, yung wiper ng alaga ni Madam. Oh, linis na. Linis na. So yun guys, meron din siyempre yung pinsan niya, yan, si Red. So dalawang wiper yung binili natin. Yan, papalitan na rin natin siya. So ito yung luma. Ay, Migo, lagyan natin dito. Ayan. So ito naman guys. Ganda oh, Denso. Denso naman to guys. Denso. <laughs> Si Denso. Ito may lock to. May lock. Ito may lock. Ito yung ano, bus. Wala walang lock yung bus. Meron pa sa ano.
Yan. Testing natin guys. All goods na mga idol. Okay na. Okay na guys. Thank you. Bye bye.